Daddy? Daddy, I'm so happy dumating ka na. Daddy, please, umalis na tayo dito. Ayoko dito. Pakawalan mo na ako, please. Daddy.
Hindi pwede. Sinabi sa akin ng lolo mo ang nangyari. Totoo bang boyfriend mo na si Isagani?
Yes, Dad. Dad, I'm sorry. Hindi ko po natupad yung promise ko, but I love him.
Anak, hindi nga pwede.
Bakit, Dad? Dahil magkaaway ang families natin? Pero Dad, hindi naman panghabang buhay yun eh. I'm sure eventually maaayos din yun. Baka nga kami pa ni Isagani ang makagawa ng paraan.
No, no, Lynette. Imposible yung iniisip mo. Hindi mangyayari yon. Hindi pwede.
Bakit, Dad? Dad, unless you tell me, hindi ko lalayuan si Isagani. All my life, never kitang sinuway. Pero this time, I want to follow my heart. Kaya hanggat hindi mo sinasabi, Dad, hindi ko lalayuan si Isagani.
Hindi pwede ang sinasabi mo, Lynette. Tama ang lolo mo. Tama ang mami mo. At pag nagpumilit ka pa na makipagkita kay Isagani, ako na magagalit sa'yo.
Dad! Dad, wait lang, Dad! Dad, don't leave me! Dad! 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 Dad!